Kinain yung ano, kanin. Oh. Oh, balat oh. Ah. Prrr. Huwag mo akong awayin, tanga, mabait ako, bobo. <laughs> Eh, sa wild sila oh. Hindi tayo sa Subic. Puta na nga away eh. Loko-loko eh. Asan na yun? Natin tinapay. Kurr, kurr. Bigyan kita tinapay. Oh. Yeah, oh. Halika dito. Oh. Naka. Bisa pagkain ko na nga to eh. Oh. Halika. Halika dito. Oh. Oh, dali. Psst. Uy. Oh. Oh. Tumatakot. Nagugulat ako sa iyo. Putang ina, dadakma ka eh. Oh. Yun siya, oh. Pakainin natin. Nangaaway pa. Ayaw niyang bigyan yung kasama niya. Saan na iba? Oh. Halika rito. Lapit ka. Ah. Tignan niyo yung kasama niyo kung mayroon. Halika. Kurr. Kurr, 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 kurr. <laughs> Oh. Bahala ka dyan. Ayaw mo na. Oh, ayaw mo na? Oh. Rito. Diba? Pati tayo. Kambal tayo eh, di ba? Oh, eh, monkey. Yan guys, dito sila sa wild. Nakawala lang itong mga to. Yung ano lang, pinapabayaan lang. Oh, tanda na to eh. Oh. Ah, ito pa. Hindi mo, oh. Arte mo naman. Gusto mo ako palalapit, oh. Here, ah. Kurr. <laughs> Oh. Oh, see? See the monkey? Ayun yung isa, oh. Ayun yung isa, oh. Ayaw niyang bigyan, madamot to eh. Patingin pa siya, oh. Pagisan ko nga yung isa. Oh. Ati kayo, tanga. Takaw mo. Oh. <laughs> Tumatakbo gagi.
Ang damot mo naman, ayaw mo mamigay. Ulo ko dun. Bigyan ko to isa. Quick, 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 quick. Huli ka. Ayaw mo kasi lumapit eh. Ako, ayan na siya oh. Nasaan na? Bahala ka. Tako naman kasi nito eh. Bara ako eh. Yung itlog nyo. Tuli ka na ba? Oh. Ito mo. Oh, abot. Yan. Huwag kang magagalit. Galit ka pa eh. Binibigla mo ako eh. Oh, yan. Nakakagulat pag dinakma eh. O yung mamigay, damot. Yung isa kawawa naman oh. Lumayo na lang sa kanya. Binubugbog niya eh. Binugulpi niya. Palibasa mas matanda siya eh.